Nagkaroon ng kabuluhan yung kanyang pagsilang noong siya'y muling nabuhay. Kaya sabi ng mga apostol, walang kabuluhan yung pagsilang ni Kristo kung hindi siya muling nabuhay sa mga patay. Yan po ang ating pananampalataya. Kaya sabi bilang sa Kristiyano Katoliko,
Genesis. Noong mga araw na iyon, tinawag ni Jacob ang mga anak niya at kanyang sinabi, "Kayong mga anak, magsilapit sa akin. Akong inyong ama ay samandaling dinggin. Ikaw, Juda, ay papupurihan, niyong mga anak ng ina mong mahal. Hawak mo sa leeg ang iyong kaaway, lahat mong kapatid sa iyo'y gagalang. Mabangis na leon ang iyong larawan. Muling nagkukubli matapos pumatay. Ang tulad ni Juda ay liyong nahihimlay. Walang mangangahas lumapit sino man. Hawak niya ay setrong nooy sa paanan. Sigasig ng lakas at kapangyarihan, ito'y tataglayin hanggang sa dumatal ang tunay na haring dito'y magtatangal." Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman.
Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman.
Ito ang lahi ni Jesucristo na mula sa angkan ni David na mula naman sa lahi ni Abraham.
Si Abraham ang ama ni Isaac, si Isaac ang ama ni Jacob, na ama ni Juda at ng kanyang mga kapatid. Naging anak naman ni Juda kay Tamar sina Fares at Zara. Si Fares ang ama ni Esrom at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab, si Aminadab ang ama ni Naason, na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Boaz at naging anak ni Boaz kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Jesse. Laran, kahit gaano ka karumi sa iyong nakaraan, hindi yan hadlang para iligtas ka ng Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang Diyos. Anghel ng Panginoon, pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi niya ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan niyang Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon na si Maria ay tinanggap ang pagiging ina ng Diyos. Nung
Magsitayo na po tayong lahat para sa pambungad na awit.
tayo po nagkakatipon-tipon sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaging Panginoon na nagpapatawad ng lubos.
Manalangin tayo.
Panginoon, mananalig kami sa iyo.
Alay namin sa iyong pagdating, kabutihan, pag-asa, mga puso tapat. Samo namin ay iyong galak at kapayapaan, nawa'y kamtin. Itong alak at tinapay, mga bunga alon, alon ng awit at biyaya ng langit. Sa aming pag-ibig at sa kapwa kapatid, buong buhay na iyong bigay. Alay namin sa iyong pagdating, kabutihan, pag-asa, mga puso tapat. Samo namin ay iyong tingin, galak at kapayapaan, nawa'y kamtin.